Hello guys, what's up, what's up? So today's video guys, yan, mamimingwit tayo ng sea bass dito sa Canada. Season ng sea bass ngayon kaya mamimingwit tayo. Tignan nyo naman guys, pag malaking huli oh, ang hirap pihitin ng ano, ang hirap panuhin ng pamingwit oh, parang mababali, di ba? Kita nyo naman oh, grabe. Ang bass pala guys ay ano, magandang karne niya, mataba kaya hindi walang ganang ano, kunin to kasi talagang masarap to guys. Tignan nyo naman oh, para akong nakikipaglaban sa pating, <laughs> diba? So ganito lang ang buhay sa Canada guys. Kumbaga ang pamimingwit ay stress reliever, kaya shout out sa lahat ng mga kagaya kong OFW dito na mahilig mamingwit. Mingwit lang ng mingwit kasi pag winter wala na naman yan guys. Tignan nyo, yan na oh. Yan na yung isdang malaki guys oh. Makikita nyo na, palapit na. Para akong nakikipaglaban sa pating. Ayan oh. Diba ang laki? Diba? Sarap niyan, inihaw tsaka kinilaw. Shoutout pala sa lahat ng nanonood ng aking video guys. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Hintayin nyo makuha ko yung isda oh. Yan oh, malapit na. Malapit na, yan na, yan na. Na, malaki yan guys, malaki. Pero ang pagkuha ng sea bass dito guys, may limit. Hindi kung kailan anong gusto mong kunin. Yan, gaya niyan oh, pwedeng limit na yan. Ganyan kalaki na. Kaya yun, nakadali din. Let's go!